Hello guys, kain tayo ng goto dito sa Babs. Located at San Francisco, Luna, Apayao, in front of San Francisco Elementary School. thirty-five pesos, may laman, tapos may itlog. Pag gusto nyo ng plain, pwede rin. Nagbablog lang ako guys, para i-promote ko ang tinda ko. Ayan, nagmimerienda ang tindera. Pero promise, masarap talaga siya. Hindi ko sinasabing dahil tinda namin, pero talagang masarap. Mm. Ayan guys. Punta lang po kayo dito, punta lang kayo dito. Ang landmark niya ay San, in front of San Francisco Elementary School. Hindi lang naman to ang tinitinda namin. Isa to sa special na tinda namin dito. Lomi meron din. Hindi ko pa na-vlog. Madami siya guys. Madami kaming ino-offer. Pero ito lang binablog ko kasi ito yung kinakain ko ngayon. Nagpapahinga lang po ako. At the same time, nagmimerienda. And goto with egg. May dining po kami. Kaya kahit umuulan, may makakain na po. Monday to Friday, Monday to Friday, open na po kami maghapon. seven to five, mga ganon. May silog din kami. Sulit na sulit ang thirty-five pesos nyo guys.
Pre! Wi!
Please like and subscribe to my channel.
Yan, ikaw kayo merienda. Mamaya, alas tres.
Hmm. Buhay probinsya.
Lugaw. Ikaw kayo merienda. Ilan ba kayo? Sampu.
Busog na ako guys.